Kamote, masarap na, masustansya pa. Kahit simpleng nilaga lang, kahit walang ulam, solve yan. Kaya lang, kapag nasobrahan ng pagkain ng kamote ay may side effect ng kaunti. Yung tipong mapapatakip ng ilong ang iyong katabi. Bakit nga ba nakakautot ang pagkain ng kamote? Una, ay dahil ang kamote ay mayroong complex carbohydrates na tinatawag na oligosaccharides. Ito ay uri na napapabilang sa pagitan ng sugar at starch. Kapag ito ay napunta sa bituka, ay hindi ito gaanong nagagawang tunawin ng ating digestive system. Na imbis na ma-digest, ito ay dumadaan na lang sa process of fermentation o yung mga bakterya sa bituka ang bahalang mag-convert nito into gases, gaya ng hydrogen, carbon dioxide at methane. At kapag nagsama-sama ang mga gas na yan, dyan mabubuo ang masamang hangin. At kapag naipon yan sa loob ng tiyan, dyan naman tayo magiging feeling bloated. At syempre, magpupumiglas yan lumabas. And that's the one that will make you go brrr. Pangalawa, ang kamote ay mayaman sa fiber. Ito ay tumutulong para magkaroon tayo ng regular bowel movement, which is maganda para sa kalusugan dahil tumutulong ito para mapanatiling malinis ang ating digestive system. Kaya lang, kapag naparami ay nakakadagdag din ito sa buildup ng gases sa ating tiyan na nagdudulot ng pagpapasabog ng wala sa oras o kaya'y mapapapunta ka sa banyo ng madalas. Pangatlo, bukod sa oligosaccharides, mayroon pang uri ng natural sugar ang matatagpuan sa kamote. Ito ay ang fructose at glucose. Kagaya ng nauna, hindi ito lahat na a-absorb sa small intestine at doon din sa large intestine ang bagsak ng residue nito. Again, fermentation to more gases equals mas feeling bloated. At panghuli, kung bakit nakakautot ang pagkain ng kamote ay nakadepende sa kung papaano ito niluluto. Kapag binake o kaya'y niluto sa baga ng apoy sa mataas na temperatura ay mas madali itong madadigest. Meaning, di gaanong magpuproduce ng masamang hangin. Pero kapag ginawa itong nilagang kamote ay mas lalong tataas ang oligosaccharides content nito. Mas magiging mataas din ang chance na makalanghap ng di kaaya-ayang amoy. Fiber, natural sugars at paraan ng pagluto ang nakakaapekto kung bakit nakakautot ang pagkain ng kamote. Pero iyan ay small price lang ika nga kumpara sa sustansyang makukuha at sarap ng pagkain ng kamote. Pero alam niyo kung ano ang isa pang masarap kainin? Munggo, lalo na pag Friday. Ngunit bakit nga ba tayo kumakain ng munggo kapag Friday? Mag-isip at alamin ang sagot sa mga tanong na, bakit?